Aktres at aktor na si Kim at Paulo, masayang nagbahagi sa kanilang mga fans ang tungkol sa dream house nila. Inaabangan nga ng marami ang dream house reveal ng dalawa. Dahil nga dito, nagkaroon ng pagkakataon si Kim Chiu at Paulo Avelino na maglabas at magkwento patungkol dito. Kahapon nga lang ay naglabas ng video ang dalawa kasama ang ilang mga netizen upang pag-usapan ang kanilang bagong bahay. Tuwang-tuwa ang mga ito dahil bukod sa malalaman nila kung anong klaseng bahay ang gusto ng dalawa, e makakasama pa nila ito. Dito nga ay sinimulang ipakita sa video na masayang nagkukwentuhan ang mga ito patungkol sa mga plano nito sa buhay. Napasama nga dito ang kanilang mga dream house na kinaabangan ng karamihan. Ayon sa aktres, masaya daw siya na magkwento sa lahat tungkol sa nakukuha niyang blessing sa araw-araw, isa na dito ang kanilang bahay ng aktor. Tuwang-tuwa nga ang kanilang mga supporters dahil dito. Dagdag pa ng aktor, pipilitin daw umano nila na makuha ito dahil ito daw ay gustong-gusto nila. Ani pa niya, napakalaking biyaya daw ito kung mapupunta sa kanila dahil maipagmamalaki pa nila ito sa kanilang mga fans. Kinatuwa naman ng mga netizen ang sunod-sunod na magagandang nangyayari sa kanilang dalawa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.